So, nandito tayo sa City Hall. Guys, so, pauwi na si Bading. Ayan. So, kaninang umaga, I have a very unfortunate experience sa isang parent namin sa daycare. Hindi siya Canadian na white ha. So, iba, nasa ibang community siya napakabilang. <clears throat> So, syempre, as usual, kapag nagre-receive ka naman ng mga bata, syempre, kailangan, ano, mag-gesture ka, syempre, na wini-welcome mo with your two hands and then, i-hold mo yung hands, di ba? Kasi yun naman talaga yung practice namin. It's a friendly gesture and to make the kid comfortable. However, this mom of a kid, she said in a loud voice na, "Oh, don't grab my kid's hand." Sabi ko, "Paano naging grab? Hindi pa nga nakadantay yung kamay ko, hindi ko pa nga nahawakan. Paano grabbing yun?" "No, I'm not grabbing him. I'm just holding his hand." "No, I saw you." "No, I'm not grabbing his hand. I'm holding him." So, kumbaga, in-insist ko yung point ko. And then I said, "I'm sorry for that." Pero sa totoo lang, nakakabwisit. Kasi alam mo yon, napaka self-entitled. Wala kang ginawa, kundi ang ganda-ganda ng umaga mo, wini-welcome mo, and then bigla kang sasabihin ng ganon. So, hindi lang pala ako yung naka-experience ng ganon. Lahat ng mga kasama ko doon sa daycare, ng kamalditahan niya. So, syempre, hindi naman natin sila masisisi. Ganon talaga sila katapang, syempre. Sila yung priority ng government, di ba? Kumbaga, kasama sila sa tax na binabayaran natin kasi talagang mas pinapanigan sila, you know, kasi syempre mga native sila, syempre. So, mahirap kalabanin ang mga native dito. So, kahit sabihin mo pa na naiinis ka, nanggigigil ka, kahit alam mo na may point ka, wala kang choice kundi magpakumbaba kasi syempre immigrant tayo dito, tayo yung dayo, alam nyo yon. So, ako naman, I told her in a respectful way, no, syempre. Nag-sorry ako even though it's not my fault. And then, I think wala naman dapat naging issue doon. So, siguro talagang ganun lang talaga ugali nila. Hindi ko naman sila nilalahat kasi yung ite, tinulungan ako na mag-open <laughs> ng trash bin kasi parang bago dun sa, sabi ko, "Paano ba to i-open?" <laughs> Bigla niya akong tinulungan. So thankful ako sa kanya. Hindi naman lahat ay masama ugali, no? So yun lang talaga kanina umaga yung na-encounter ko na medyo, alam nyo na, siguro wala sa mood, baka nireregla.